Yan, magandang araw sa inyo. Ayan, tayo po ay mag-i-interview sa mga tao dito kung talaga bang kasya ang 500 sa Noche Buena. Tara, ito po mga nakatambay, tamang-tama, sakto-sakto. Yan, pwede po ba kayo ma-interview, kuya?
Para saan po yan?
Dito po tungkol dun sa Noche Buena kung kasya ba talaga ang 500.
Lechon po.
Noche Buena po.
Noche Buena.
Oo.
Noche Buena, magkano? Magkano ba?
500.
500?
Kung magkakasya po ba? Sa tingin niyo po, magkakasya 500?
Magkano to?
Sige.
Sabi sa inyo yan?
Ah, sabi po kasi na sa balita eh.
Sa balita.
Secretary.
Secretary.
DTI, DTI.
DTI. Parito ka, parito ka.
Kasya daw po ba 500?
Parito ka.
Aray ko naman, kuya.
Sabi doon sa nagsabi niyan, ito, 500.
Aray ko.
Oo, kuya.
Sasaksak ko sa baga niya to. Kakasya ba to sa Noche Buena? Ilan kami sa pamilya namin?
Ayusin mo, ayusin mo.
Kuya, nag-interview lang ako. Kumbaga, ito yung 500 Grabe.
Ito mga sinasabi mo eh. 500. Ilan kami sa pamilya namin? Lima kami.
Oh.
Kakasya ba to?
Kuya, nag-interview lang din naman ako. Habang naka-vlog ako.
Kanina ka pa eh, ha?
Kailangan may isang buong Isang buong
Kanina ka pa.
Ano po, kuya?
Ulo namin eh.
500 nga lang, kuya.
Magkano isang buong?
Nag-interview ako.
Kaya nga, Docs, hindi pwedeng walang
Sabihin mo sa kanya, siya mamalingki ng mga pang Noche Buena na yan. Kung kakasya yan.
Oh, kayo daw po, mamili. Dahil ako pa tayo napapasama sa inyo dahil sa inyo 500 na yan.